Idol, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. So ito ngayon, ang ulamin na naman natin itong ano, yung gagawin natin, maggulay tayo nitong alugbati. So medyo sariwa yung nabili natin ngayon. Ayan oh. So gagawin natin ngayon mga idol. So nakahanda na nga yung ating mga rekado dyan. So di ko na pinakita sa inyo nung pag-slice ko niyan. So nagmamadali tayo. So medyo gabi na. So ito mga idol, so nagmamadali man tayo. So gagawin na natin yan. Himayin muna natin yung ating alugbati para makaumpisa sa pagluto. So medyo mataas na yung oras mga idol, mga ano na to mga idol, alas siyete na, no? So ito, uh, gagawin na natin mga idol para hindi tayo masyado matagalan. So ito nga, medyo medyo may oras na, alas siyete, mag alas otso na. So medyo kasi ano tayo mga idol, yung busy, no? Busy tayo lagi, no? So gagawin na natin idol, mga, uh, tara na po, gagawin na po natin, himayin na po natin tong ating kwan, ating gabi na. <laughs> Medyo atrasado ng pagbili natin ng ulam mga idol. So ito nga, medyo marami tayong binabantayan. Kaya pa tayong paninda sa labas. Kailangan natin, uh, ispisan natin. Ayan, no? Dali natin mga idol. Sayang to, alugbati ito. Ayan. So pagkantay mga idol, himayin natin, no? Itong tangkay mga idol, pwede rin natin itanto mga idol, para di natin bibili sa susunod, no? Mabilis lang tumubo itong mga idol, uh, itong alugbati. Ayan, di ba? Natin. Yan mga idol, tapos na natin hinimay yung alugbati natin. So ang gagawin natin mga idol, ito muna una natin lutuin itong ating panahog para ito kasi mabilis lang lutuin mga idol itong ating uh, alugbati, no. So ito medyo matagal itong panahog natin. So ito nakahanda na ngayon mga idol, naka-ready na, makahugas na yung mga idol. Ito na lang, hindi pa natin hugas ito mga idol, hugasan natin. So pinakahulihan natin ilagay mga idol. So ito, nakahugas na to, nakahugas na yung mga idol. So ito na yung unahin natin. So let's go. So mga idol, naka-ready na yung kawali natin na yun. So tara na po, dali na po natin itong ating ano, pahuli na lang natin yan, yung ating alugbati. So ito inunahin natin itong pangrekado natin. Gigisahin muna natin. Let's go mga idol. So ito na nga yung kawali natin. Apuyan muna natin mga idol. Yan. Wow, sarap. Ayan. So kunin ulit natin yung ano natin, yung mga rekado natin.
Eh, sayang, six hundred.
Ayan. Yo. Ilapit natin dito. Ayan. Rekado natin.
Bali na.
So, kunin din natin yung ating ulugbati. Mamaya na natin iligpit yung ano niya, tangkay. Dito. Ayan, dito. Yan. So, ito ay lutuin natin. So, nakahanda na yung mga idol. Yan. Tingnan natin. Yan. Wow. So, ito, painitin muna natin kawali natin.
Ano
Oh, sarap na naman yung ulam natin mga yung ulugbati. <laughs> So, ito mga idol, ilagay na natin itong ating pork, no? Ayan. Okay. So, balikan natin mga idol, takpan muna natin para maluto yung ating sahog natin sa ating ulugbati. Yan. Yummy mga idol. Idol. Takpan muna natin, after five minutes, balikan natin yung mga idol. Ayan. Habang pinalambot natin yan, so hugasan muna natin itong ating ulugbati. Siyempre mga idol, maglagay din itong pork cube, no? Para masarap yung ating niluto. Ayan. Ayan. Haluin natin mga idol. Palutuin muna natin yung ating karne para bago ano maluto yan mga idol, ilalagay na natin itong ating ulugbati. Ayan. Siyempre, bago natin ano yung mga idol, timplahan muna natin para ilunod lang natin yung ulugbati mamaya. So naka-ready na yung ano natin. Ah, okay. Ayan. Wow. Dagdagan pa natin konti para ayan. Yan mga idol. <laughs> Napakasarap niyan mga idol. Ang ano natin, luto natin ngayon mga idol, uh, ulugbati with pork. Oh, yan o. Takpan muna natin mga idol para maluto na yun, para ilunod na natin yung ating ulugbati. Pag lunod yan kasi mga idol, cook lang yan, di masyado lutuin yung mga idol para hindi natin hindi ma-over. Ganyan lang muna. Ito lang, ito lang muna palutuin natin, yung karne muna. Balik tayo mga idol, after five minutes. Tingnan natin idol kung malambot na ba yung ating pork. Ayan. Siyempre mga idol, tikman natin yung ano niya mga idol, timpla kung ayos na ba. Okay na, mga idol. So, dito tayo nakalagay ng, paglagay tayo ng konting vetsin mga idol para masarap. Ayan. Dagdagan pa natin ng konting sabaw. Malapit na yung maluto. Ito, hindi mga idol. Oh. Ayan, maliliit lang yung ating pinahiwa natin para mabilis tayo maluto. Ayan, medyo malambot na yung mga idol. Ayan. Medyo matigas yung pork natin. Takpan muna natin. Ayan mga idol, medyo luto na yung ano natin. Ah, yung ating karne. So ilagay na natin itong ating ano, ating ulugbati. Ayan, ilagay na natin. Subusin natin yan mga idol para hindi masayang yung <laughs> ano natin. Ilagay natin dyan. La. La. What's that? Oh, umaapoy. Sunog na.
Ba't walang plastic dito sa labas? Sa loob?
Nasunog na yung automatic. Gago.
So ayan mga idol, medyo pinatay natin yung apoy. So medyo umaapoy yung ano niya, pinakapuno dyan, oh, baka masunog tayo. Ayan. Sakto lang ito mga idol. Ano natin, so medyo napakainit pa naman dito eh. Ayan. Haluin natin para malanta yung ating alugbati. Ayan. Luto natin ngayon mga idol. Ayan. Uy, so medyo kanina pa yata tayo. Sarap. Grabe. Napakasarap ng ating niluto ngayon mga idol. Oh. Ayan oh. Wow. Ah, tama lang ito mga idol kahit walang apoy. So medyo pinatay ko na yung apoy. So medyo umaapoy yung puno dito mga idol. Baka sumiklab tayo. So ito, hindi naman ano, medyo mainit pa mga idol. So kanina pa yata yung umaapoy yung puno na yun. So ngayon ko lang nabantayan. So malakas na yung apoy dito. Yan lang mga idol, nasunog siya. So pero hindi yan mga idol, so malayo ang tangki mga idol. Hindi yan malapit sa tangki, so malayo yan, no? Ganyan lang mga idol, naluto na nga mga idol. Oh. Iyan, oh. Napakasarap ng alugbati natin mga idol. For today's video natin mga idol, itong hapunan natin. Ito yung pinakaulam natin ngayon mga idol. Gulay, no? Na alugbati. Yan. So ano pa nga mga idol, so luto lang nga yan, no? So panggagay mga idol. So natapos na nga natin pagluto ng alugbati natin. So ito na ang kalalabasan niya mga idol. Yung ating ulam ngayon na hapunan natin. Ayan, no? Napakasarap yan mga idol. So mga idol, tapos na po tayo nagluto. So mamaya mga idol, babalik tayo. So ngayon maghapunan tayo mamaya mga idol. Papakita ko rin sa inyo mga idol. Ayan. So medyo may asikasuhin pa muna mga idol. Takpan muna natin yung mga idol para maluto pa yung alugbati natin. <laughs> Ayan. Pero idol, luto na yan mga idol. Ayan. Ang hintayin natin, maghapunan na tayo mga idol. Takpan muna natin, babalik tayo mga idol pag magsandok na tayo lang pag, pag kumain na tayo. No? Ah, shout out nga pala kay uh, Sir Cuarog de Los Santos. Shout out po sa iyo dyan mga idol ha. Mag-ingat po palagi. Frederick Santiago, shout out po sa iyo dyan. Maayong gabi sa imong tanan. Ah, <laughs> lahat po ng ating mga viewers, at shout out po sa atin dyan lahat, no? Ayan mga idol. So kanina pinatay ko yan dahil umaapoy nga yung puno ito dito. Delikado yan mga idol, baka masira yung automatic, no? So ayan, pakuluin na lang natin konti, patayin na natin. Ayan. Pakuluin natin konti mga idol. Ayan. Okay. Tingnan natin. Wow. Napakasarap mga idol. Yummy yummy. Yung ating gulay ngayon, naglubati. Napakasarap.
Lagyan ng gulay, konting kamatis, konting.
Right, no? Ayan, mga idol. For today's video. So hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless sa inyo lahat dyan. Bye-bye na po.